Trabaho siya sa isang auto electrical shop. Oh, big right hand. Oh, boy.
Ladies and gentlemen, coming into the ring, Joe Santino Santisima.
Sa mundo ng boxing, asahan mo na ang mga tikabong bakbakan. Yung tipong basagang kumbasagan, lalo na kung Pinoy ang lumalaban. May panalo, at syempre, hindi mo rin maiiwasan ang pagkatalo. Gaya na lang ng pag-uusapan natin ngayong bida. Ang birador ng Masbate, ang tinaguriang Santino ng Philippine boxing na si Joe Santisima, na bagamat natalo nitong mga nakaraan, ay bumalik ng mas malakas at naging isang world champion. Buwan noon ng October, kung ating matatandaan, ang huling pagkatalo ng ating bida ay kontra sa Hapon na si Kenji Fujita. Tulad ng ating pambansang kamao, ay marami noon ang nagsabi na dahil sa kanyang pagkatalo, ay dapat na itong magretiro. Subalit dito ko rin naman talaga bibilib sa ating Pinoy na bida. Dahil imbis na panghinaan, dahil sa kanyang mga pagkatalo, ay tila lalo pa itong ginanahan at bumalik ng mas malakas sa pagboboxing. Kaya naman, buwan ng January sa taong kasalukuyan, ay muli nga pong napalaban ng ating bida sa kapwa Pinoy na si Pablito Canada. At sa kanilang naging laban, ay tagumpay nga pong nakuha ni Joe Santisima ang panalo.
Is Pablito Cañada.
Considering how Santisima usually operates. One
Santisima has Cañada against the ropes. Effective. Tsaka hindi kailangan tumama lagi, di ba? Pwedeng babato mo lang yung jab.
good overhand right.
Way of the charts. And if you talk about bright lights, all the lights here are very, very bright.
And it's a good way to elevate Philippine boxing and what
Motorcycles and trademark Cebu.
good combination from Santisima.
Di ba? And that is, di ba?
Nice overhand.
Speaking of, as we go back inside the very good Santisima.
Good combination from Santisima. And Cañada's hurt. Cañada's hurt.
Three overhands, four overhand right.
When things get tough, they go back to their arsenal. Itong left hook niya.
Di ba?
Santisima, that's right. But, ano sabi ni Santisima, ano sinasabi mo, mabagal yung work rate?
<laughs> Opa.
Let me show you how I do it.
<laughs> 10% correct from Mark Anthony Barriga.
There you go. Right.
And we are now at round number 5. Santisima tries to go to the body.
And Cañada got hurt to the body with and down goes Cañada.
Immediately went on.
Sus, talagang ininda niya yon.
Nako.
More shots to the...
Kasi nakita na niya yung reaction eh.
Tsaka umaatras si Cañada. Every time he goes for that body shot, umaatras si Cañada.
Jot that down. Good combination from Santisima.
That was a 6-punch combination by Jeo Santisima.
And now the question is, Franco, it looks like Cañada will survive this round.
Kanya eh, kasi para hindi makalapit si Santisima. Kasi pag hindi niya gawin yung pagtapo ng maraming jab, talagang
Good combination from Santisima. Very stiff jab from Santisima. Para straight yun ah. Yung tunog dun ah.
Oo.
Good left hook
Cañada.
right
from Santisima. Anong decision?
Anong decision?
Gusto ko ng knockout dito.
<laughs>
And good combination from Santisima, I think.
nice uppercut.
Like, ano mga pwedeng gawin ni Cañada para umangat yung
Kita mo naman yung gaano siya katibay eh.
kulang, di ba?
Good uppercut.
Santisima. And overhand right to end it, but continuous yung punches. Good combination from Santisima.
Oh, diba? There's like rights from Santisima.
Good overhand right. I think the referee needs to take a closer look dahil
Final 10 seconds.
Gio Santino Santisima!
3 buwan ang lumipas matapos ang kanyang pagkapanalo ay muling nabigyan ng pagkakataon ng ating bida na muling mapalaban sa pandaigdigang kampyonato, kung saan ay makakatapat nito ang WBC Super Featherweight Champion na si Arnon Yupang ng Thailand, na may record noon na 14 wins, 5 knockouts at may 4 na talo. Habang ang ating bida naman ay may 23 wins, 20 knockouts at 7 talo. Sama-sama po nating panoorin na makapigil hiningang highlights ng dalawang fighter, kung talaga nga bang maibubuga pa ang lakas ng Pinoy kung isang kampiyon na ang makakalaban.
Sub, ref, sub! Tayo suble. Bahala, kaya ako na bahala.
December 16, 2016, nang mabigyan ng pagkakataon itong si Jonas Sultan na mapalaban sa isang regional title fight para sa titulong IBF Intercontinental Super Flyweight title, na kung saan ay dumayo nga po ang ating bida sa bansa ng South Africa upang sagupain ang tinaguriang The Professor at Noy Knockout Artist na si Makazole Tete, ang boksingerong kinatatakutan sa flyweight division ng bansang South Africa at nooy world rated sa junior bantamweight division.
He throws a towel.
No wonder Tete is called the professor.
At para nga po sa inyong kaalaman, itong si Makazole Tete ay dating WBA Pan-African Flyweight Champion. April 24, 2015 ang una itong mapalaban sa isang Pinoy fighter na si Renz Rosia, na kung saan ay nakuha nito ang bakanting IBO Intercontinental Flyweight title by majority decision. July 29, 2016 ang durugin naman at wasakin nito via 5th round technical knockout ang isa pa nating kababayan na si Raymond Tabugon para sa bakanting IBF Intercontinental Super Flyweight title. Kaya naman ang mga kababayan nitong si Makazole Tete ay tiwala at kumpiyansa na dudurugin at wawasakin lang uli nito ang isa pang Pinoy na makakalaban. Lalo pat sa mismong balwarte ng African Champion magaganap ang bakbakan. Kaya naman sabay-sabay nating balikan kung paano nga dinurog ng ating kababayan ang knockout artist ng South Africa na si Makazole Tete. Nang tingin sa ating kababayan ay tila ba pataba na lang sa kanyang kartada. Sa unang round pa lang ay mainit na binakbakan ng ating kababayan ang knockout artist na Aprikano. Agad itong nagpakawala ng mga solidong kombinasyon na tumama at nagpayanig sa binibidang boksingero ng mga Aprikano. Sabay awat naman ng referee na halatang halata sa pagiging bias pabor sa kanyang kababayang Aprikano.
Lo omkhulu between uZolani Makazole Tete against the guy from Philippi. Yabonakala ukuthi ukhohlakele lo mfana. Lo omhle kakhulu phakathi kaMakazole Tete.
UMakazole Tete noJonas Sultan awoniswa ngurefi uba makangabethi enqentsu. Phinda jongana sengumjikelo wokuqala. Khangele kubonakalisa ukuthi ngumlo ozawutakisa intlantsi lo, kuba lo mfana wasePhilippine ubonakalisa bungangamsha bukaPacman. Wow, he is throwing dangerous punches as early as the first round. Yeva kaloku indlela abaxelelwa ngayo abafana into yokokuba bangaba ifight uzigqibile eMdantsane uyawasengxakini. Wenza kangangoko lo mfana into yokokuba kungabikho ndlela yento yokuba zingaphuma iround. Waphela umjikelo wokuqala, waphela njalo umjikelo wokuqala.
Round 2 ay agresibo pa rin inatake ni Sultan ang depensa ng South African champion. At doon nga ay ginulat ng ating kababayan ng mga Afrikanong manonood nang ratratin at makatikim ng 10 hits combo ang kanilang ibinibidang Afrikano. Kung saan ay nawalan nga po ng malay ang Afrikano sa lakas ng mga suntok na tumama dito. At sa tindi nga po ng kaliwat kanang suntok na tumama sa Afrikano ay agad nawalan ng malay itong South African champion at tulog itong nakatayo habang inaawat ng referee ang ating pambato.
Game ayinaze iphinde yenzeke loo nto. Bathembisile watsho abathandi nababukeli bomdlalo wamanqindi. Waphela njalo umlo umjikelo wesibini. Yayindlela engummangaliso.
Ang panalong ito ni Sultan ang nagbigay sa ating pambato ng kanyang kauna-unahang regional championship title simula nang pasukin nito ang mundo ng boxing.
Second round. And the new junior bantamweight intercontinental champion, Jonas Zolo Sultan.
I love you, Philippines! Laban!
There he is. I don't even think he's going to make the count from Ronnie. It looks like it's over. He doesn't want to fight.
We have a winner by knockout, still undefeated, Dave Doberman Apolinario.
107 pala.
Matapos masungkit ng tinaguriang Doberman ng Philippine Boxing na si Dave Apolinario ang bakanting WBA Asia South Flyweight title kontra sa kapwa Pinoy na si Charlie Malupage via technical knockout sa round 4. Isang taon ang lumipas ay nabigyan ito ng pagkakataon na mapalaban sa pandaigdigang kampyonato, kung saan ay makakatapat nga nito ang IBO World Super Flyweight Champion, ang pambato ng South Africa na si Gideon Buthelezi, na noong mga panahon na yon ay may record na 23 wins, 5 knockouts at 5 talo. Habang ang ating kababayan na si Dave Apolinario ay may record namang 17 wins, 12 knockouts at isang undefeated. Sa record ng dalawang fighter, bagamat sabihin na nating undefeated ang ating kababayan at sa power ng suntok ay talaga namang lamang na lamang, alam niyo po ba na itong si Gideon Buthelezi ay isa sa mga most avoided fighter sa Super Flyweight Division noong mga panahon na yon? Sabihin na nga natin hindi gaanong kalakas ang power punch nitong Aprikano. Ngunit kung sa puntusan ng labanan at galing sa pag-counter ang pag-uusapan, ay tiyak na nakakalamang itong si Gideon. At para nga po sa inyong kaalaman, apat na Pinoy na ang kanyang nabiktima. Ito ay sina Ronel Pereras, Julius Alcos, Edrin Dapudong, at si Ryan Punteras. Kaya naman sobrang taas ng kumpiyansa nitong si Gideon na madali niya lang malulupig ang Pinoy dahil mariing sinabi nito sa isang interview na confident daw siya na talagang siya ang magwawagi sa laban.
Of this title.
I'm very confident towards the defense of the fight. I'm definitely sure that my opponent is going to go home empty-handed.
Kaya naman sama-sama nating panoorin kung paano nga po winasak ng Pinoy via brutal knockout ang ibinibidang pambato ng South Africa.
Relax lang, relax. Kamay lang jab, kamay jab. Oh. Nice. Oh.
Yaw, sayo pa kayo, yosa. Kaya dalaw na kas kabiterano na. Unig jab, unig jab. Oh, nice. Ano lang. Nice. Nice.
PPJ.
Lang, diskarte lang sa. Ay padala. Lusi ka raw na, isa. Buti na lang. Plus.
Ay, sige, tanaw din, Dave.
Kahit mo jab, pintok nice. Pintok ang jab, pintok ang jab. Pintok ang jab. Oh, nice. Di kabot na simo, di kabot. Bang! Nice! Woo! Woo! Dulay lang, dugay, dugay man, laro lang.
Ano lang, Dave?
Tanaw lang, tanaw lang. Oh. Lang, ela ko yan sakyod. Nice. Nice job. Ano lang?
Labira.
Taas to, taas to, taas to. Taas to, na, tanawa. <laughs> Serious, serious. Yeah. Tanaw ka to, musalom di ba? Upper na to. Musalom, musalom, upper na to. Jabisa, jabisa, musalom na yun, hadok si Birang. Oh. Dalawa, dalawa. Bang!